Ciao, Bella. Ito pala yung tinatawag nila na dandelion or dandelion, whatsoever. Kung anong pronunciation dyan, basta ito yung mukha ng dandelion, no? And then, meron tayo ditong mga pwede na, ready na ihipan. And ganyan siya pag ano, tingnan nyo po. Ganito yung flower niya. Tapos pag natuyo siya or uh, tumanda na nga siya, ganito na siya, no? Ang mukha niya. Tapos marami pa dyan. Yan. Okay. So, ang gagawin natin, mag-wish tayo. Yan. Hmm, ito na siya, ha? Hmm. Against the, ano tayo, the wind. Baka mamaya papasok sa ilong natin na maliit yung butas ng ilong natin, pero taka tayo bakit pumasok ito, ano? Anyway, ganito lang, mag-wish tayo, no? Ang wish ko sana, lahat ng mga small C C ay ma-invite na sa content monetization ni Meta. Uy, Maria Day! Hindi pa pala may invite, guys. Huwag na tayong umasa. Uy, mag-focus na lang tayo sa content natin. Hoy! <laughs> Jesu Maria. Konti lang, guys. So, ibig sabihin, hindi lahat ng content creator or small content creator invite ni Meta ngayong katapusan. Kasi, or di kaya second week. Tandaan nyo, guys, nagsisend ng uh, invitation si Meta every second week or di kaya first week of the month, second week of the month, and then last week of the month. Yan. Kailangan i-check nyo yung mga ano nyo, mga dashboard, kasi minsan hindi siya nagno-notify nasa dashboard nyo. Nagtataka nga ako sa akin ba't hindi nag-notify, no? Ang iba kasi nagno-notify, sa akin hindi. Nasa ano siya, nasa dashboard siya. Okay? Okay, last. So konti lang talaga, guys. Walay klaro eh. Mangita taglain. Mangita taglain diri. Diri ta dapit. Kani. <laughs> Kani. Uno, due, tre. Konti ra gihapon guys, wala silbi, guys. Walay klaro ning dandelion. Ito, pangatlo. Peace. Kut na yan. Walay klaro. Magkatawa na si Mister no kung ano ang pinagsasabi ko, no. Diyos ko day, mangita taglain day. Kay ayaw talaga niya. Diyos ko Maria day. Ayaw niya talaga. Amore. Yung asawa ko nag-e-exercise daw.
Ito, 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 ito. Dito tayo sa mainit, no? Kasi tapos na ako mag, ano, mag-exercise. So, ito na naman. Ito. Ito, pag hindi pa rin naubos, ibig sabihin, guys, sipagan pa natin mag-post, no? Sipagan na natin para ma-invite na kayo, no? Kasi sayang din. Kahit sentabos ang kita ngayon, at least naiipon siya. Pag naiipon, na-withdraw, di ba? Dollars din yun, di piso, ha? Bawat dollars ay fifty-eight pesos yata or fifty-nine. Chamba sana kung euro ba. Sus Maria, giatay ra. Hindi na talaga tayo. Ayaw ko na mag-wish para sa inyo. Kasi wala naman, wala naman kwenta, uy. Ayaw naman. Maghanap tayo dito. Hindi pa talaga siya ready, no? Maghanap tayo dito. Alam ko marami dito. Pero sana yung wish ko, ito pa rin yun naman, uy. Kasi ito, ito, ito. Kunti na lang tira. Ito talaga perfect. Okay? Oh, ayan na. Okay na guys. Yun na. Okay? Paningkamot mo, uy. Okay? Kasi ako naningkamot po ko. Pero usay, kapagod pala, uy, mag-content creator. Tapos, minsan tatawanan lang tayo. Tapos, yung yung mga kamag-anak pa natin, hindi tayo sinusuportahan. Diba? Pangit, no? Mm. Pero pagkikita tayo, mm, manghingi na yan sila, no? <laughs> Yun lang. Ciao. Mwah.